For today's video ay dito naman tayo. Samahan nyo kung maghapunan naman tayo. Panibagong araw, panibagong ulam. Ayan, mayroon tayo ditong boneless bangus. Ang specialty ng aking tindahan. Ayan, ito yung binabalik-balikan ng customer. At mayroon inihaw na talong, may pipino. Ayan, sausawan natin kamatis. Samahan nyo ako, Lods. Eh, ito talaga ang pinakamasarap kong boneless bangus. Dagupan to mga par. Mga Lods, Dagupan. Ayan, kain na po tayo. Ayan. Ayan, ayan. Talagang makikita nyo ang boneless bangus natin. Specialty ng aking tindahan. Ayan ang mabili dito sa aking tindahan mga par. Ah, ayan. Panibagong araw, panibago naman tayong challenge. Ah, ang nag-iisang nauubos ang buhok sa tuktok, si Pando Llamas. Oh. Mga Lods, ah, kung nagustuhan nyo ang ating video, pakishare naman at ah, huwag niyo kalimutan mag-comment at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kain po tayo, kain. Ayan, inihaw na talong. Biniyak ko na yung talong para kitang-kita na natin ang uod. Pag biniyak mo siya, inihaw. Kung may uod man, ah, ayan, ang aking boneless bangus. Talagang pinapakita ko sa inyo talaga. Kung malapit lang kayo dito sa Naga Road, sa pisto ko, malalaman nyo naman at ma pwede kayong bumili dito. Ang jumbo ay two hundred to twenty ganun. Pero karamihan jumbo, two twenty. Mga super jumbo na, mga two sixty ganun. Depende sa nakukuha ko na bangus. Ay pipino rin tayo. Ayan. Kain po tayo, kain. Samahan nyo ako sa aking hapunan na mayroon malutong na pipino. Ang nag-iisang mahiling mukbang, si Pando Llamas. Ang nauubos, nauubos ng buhok sa tuktok. Ayan. Naubos na ang buhok natin sa tuktok mga par. Gutom na gutom tayo sa ating hapunan na naman. Maraming salamat nga pala dyan sa mga nag-comment at nag-share, nag-share ng ating video. At lalong-lalo na sa ating YouTube, YouTube channel na patuloy tayong tumataas yung ating mga subscriber.
Ayan. Kinagandahan sa talong mga par, yung biyakin mo, makita mo na may uod, hindi mo na siya itutuloy iihaw. Kaya, kaya biniyak ko na. Samahan nyo ko kumain ng hapunan mga par, mga lods, mga guys. Ang Bicolanong napapanot. Ayan. Pa-shoutout dyan sa mga Bicolanong mahilig sa pipino. Pang-iwas yan ng high blood mga par, mga uragon. Ayan, pipino. Shoutout, shoutout sa mga ating kababayan na mga Bicolano at ang ating mga suki natin dito sa ating tindahan na mga walang sawang nakasuporta sa ating mga videos. Dito lang po yan sa Naga Road, Las Piñas, yung ating boneless bangus. Malapit yan sa Royal Subdivision, ditong malaking subdivision sa Naga Road. Eh, mga taga Royal, mahilig yung magbumili ng boneless bangus natin. Royal Estates ng Naga Road. Hindi mo talaga guys maiwasan na mayroon na naliligaw, mayroon pa rin naiiwan na tinik-tinik. Kasi kahit na sinabi na natin ng boneless, mayroon pa rin yan na mga hindi na pulido. Pero masarap ang kain dahil walang tinik. Ayan. Ang mauubos natin ang ating kanin mga lods. Ayan. Ang kain kasi natin lods na kasama na yung merienda at hapunan yan. Kaya eh, marami talagang nakakain natin dyan. Siyempre, babiyahe pa tayo ng kuan, mamimili pa tayo ngayong gabi. Kaya marami dapat kainin natin. Hanggang magdamag na naman ang ating trabaho. Ayan, naubos na natin ang kanin. Thank you, thank you Lord. Sabi na binigay niyo yung panibagong araw.